May nag-comment po sa isa sa mga videos po natin. Tungkol po ito mga sir sa labor cost ng ating tile works. Ano po? So sabi po dito ni Heartbeat, 2 weeks ago na po ito, no. Sabi mo hindi ka nakuha ng per tiles, pero sa per pieces ka din naman nakuha ng price, hindi sa square meter. Kinuha mo mga sukat pero sa piraso din magpepresyo. So magkano ang isang tile sa 60 by 60? Kung halimbawa kinalabasan 60 pesos, 60 pieces ang magagamit. Wala ka naman binigay na advice kung magkano ang presyo. So yun na nga po mga sir, at bali marami po talaga sa atin yung naguluhan doon po sa video po natin na yun, ano. Kumbaga dahil sinasabi nga po natin doon na pagdating po sa pagpepresyo o sa labor cost po ng ating mga tile works, kasi kung ikumpara po natin, ako po mismo, kung ikukumpara ko yung per tile o per square meter pagdating po sa labor cost, so mas pipiliin ko po talaga yung per square meter, ano po, dahil para po sa akin yun naman po talaga yung basehan o yung standard pagdating po sa pagpepresyo ng labor cost ng ating mga tile works. At base nga po dito sa sinasabi ng ating subscriber, nagpresyo tayo, kumbaga kinuha po natin yung total area, pero pagdating po sa pagpepresyo, eh kumbaga po nagpresyo pa rin po tayo per piece, ano po. Dahil yun nga po yung sinasabi natin na para po sa akin, ano, hindi po pwede na sabihin natin na kung per piece yung labor cost natin ay ibibilang natin bilang buo o kaya naman ay hindi po natin isasama, ano po. Halimbawa po yung mga buo lang po talaga yung bibilangin natin, eh talagang lugi po yung ating tile setter. Kung ikukumpara po natin yung pag-install ng siroho at yung isang buo, eh para po sa akin mas madali pong i-install yung isang buo. Although mas marami yung kailangan na mortar o yung dry pack na gamitin natin, mas maraming halo yung kailangan natin kung kumpara po sa siroho. Pagdating po sa accomplishment o sa bilis ng paggawa, mas mabilis pong i-install yung isang buo kumpara po sa siroho, ano. Kaya syempre talagang kumbaga malulugi po yung ating tile setter doon kapag hindi po natin yun isinama. Kabaliktaran naman nga po mga sir kapag sinabi naman po natin yung mga siroho natin is ibibilang natin na buo. Dahil unang-una kung titingnan po natin kahit po sa ang anggulo, eh mas maliit po talaga yung siroho kumpara sa isang buo para isabihin po natin na isang buo siya, ano, bibilangin natin na isang buo. Kaya dito nga po nagkakaroon ng konting problema pagdating po sa per piece na labor cost sa pag-tiles po natin, ano. Kaya yun nga po yung sinasabi natin na kumbaga po ako, hindi po talaga ako nakuha ng per piece. Dahil yun nga magkakaroon po tayo ng mga conflict, kumbaga magkakaroon pa po tayo dyan ng mga maliliit na pag-uusapan kumpara po sa kapag per square meter po yung kinuha natin. Dahil Kapag ka per square meter po, syempre susukatin natin yung area, mabibigyan po natin na kung ilang pirasong tiles yung kakailanganin natin. Doon na rin po tayo magbabase ng ating labor cost kung magkano po ba yung aabutin, depende kung magkano po yung per square meter na kuha natin. At ang isa pa nga po mga sir, sa kapag ka po yung kinuha po natin na labor cost sa ating tile works ay per tile or per piece. So dito po nagkakaroon siya ng problema dahil po yung per piece na kukunin natin sa ating labor cost ay hindi po siya nagtutugma doon sa per piece or sa kung ilang piraso po ba yung magagamit na natin na tiles. Halimbawa na lamang po mga sir sa sukat na 10 square meter. Ano po, sabihin na po natin na meron tayong 10 square meter. Yung sukat natin is sabihin po natin na 2 by 5, 2 meters by 5 meters. Ano po, kung babasehan po natin is per square meter, yung makukuha po natin na piraso ng tiles na gagamitin natin, sabihin na po natin na 60 by 60 yung gagamitin natin, meron po tayo dyan makukuha na around 28 pieces. Ano po, 27.7 or around 28 pieces. Kung babasehan naman po natin is per piece, ang mangyayari po dyan mga sir is meron tayong sa 2 meters, meron po tayo dyan 3.3 pieces or sabihin na po natin na 3.5, 3.5. Yung 5 meters naman po natin is meron tayong 8.3 or 8.5. So kapag ka tinignan, binilang po natin yan, yung 3.5 times 8.5, lalabas po dyan is around 29 to 30 pieces. Ano, so doon pa lang po mga sir, kung titingnan natin is meron na talaga siyang diferensya. Sabihin naman po natin na doon sa ating 2 meters, meron tayong 60, 180, 3 pieces, tapos meron tayong natitirang 20 cm. So sabihin na po natin na magagamit natin or mapagtatatlo po natin yung isang buo para mailagay po natin doon sa ating 20 cm na natitira. Liliit po yung bilang ng tiles na kakailanganin natin dahil yung isang piraso sa mga siroho natin, yung isang buo natin is makakakuha po tayo ng tatlong siroho. Kumbaga, kung bibilangin po natin yun na isang buo, magkakaroon po siya ng conflict doon sa bilang ng tiles na bibilhin natin or ipapabili natin sa ating kliyente kumpara naman po doon mga sir sa labor cost. Ano po? Dahil kung sasabihin natin, na sabihin na po natin na yung bilang ng tiles is nasa around 25 to 27 pieces lang, tapos yung presyo natin is 30 pieces for kumbaga for 30 pieces yung labor cost natin. So kumbaga magkakaroon pa po tayo dyan ng pag-uusapan. Ano? Para po doon mga sir sa kapag yung kinuha po natin sa labor cost is per square meter. So kahit man po ilan po yung kalabasan or ilan po yung kailanganin natin na piraso ng tiles na gagamitin natin, Basta't meron po tayong sukat, nasukat po natin yung floor area, doon po tayo magbibigay ng ating labor cost, ano, per square meter po tayo doon. At kung babalikan nga po natin yung sinasabi ng ating subscriber na kumbaga kinuha po natin yung sukat pero nagpresyo po tayo per piece pa rin dahil kumbaga sinukat natin yung floor area, tapos binilang po natin kung ilang tiles yung magagamit doon, tapos doon po tayo nagbigay ng presyo per piece. So yun po, isa yun sa paraan na naisip natin para po kumbaga makuha po natin yung balance ng per piece at per square meter. Ano po, kung talaga pong per tile or per piece yung kinukuha sa atin na labor cost ng ating nakuhang tile setter. Ano po. So kumbaga doon po para sa akin magiging fair po yun dahil sinukat natin yung floor area, nakuha natin yung per square meter, doon po tayo nagbase or doon tayo kumuha ng kung ilang piraso ng tiles yung gagamitin natin sa floor area po natin. Ibig sabihin doon po magiging balanse yung ating labor cost at sa ating tiles na gagamitin o sa materials. Ano po. Kung titingnan naman po natin yung tanong niya na tinatanong niya po doon kung 60 pesos po ba yung per tile. Ano. So bali ngayon po mga sir is talagang yung 60 pesos, 60 pesos per piece sa ating mga 60 by 60 bilang labor cost ng ating tile works is sa panahon po natin ngayon or sa ngayon is talagang napakababa na po nito. Ano po, actually po yung ibang mga nakikita natin ng mga tile setter is yung presyo po nila is 100 pesos per piece na 60 by 60. Ano po, so ito pong 100 pesos per piece nila na ito is kukumpara po natin yan sa per square meter is around 300 pesos per square meter po yan. Ano po, siguro yung tinitingnan nila dito is unang-una yung level or yung kapal ng mortar na kakailanganin is nasa standard lang talaga siya or 1.5 inches, ganun. Tapos wala pa pong masyadong mga siroho. So ito nga pong binabasehan nila na 300 pesos per square meter or 100 pesos per piece na 60 by 60. Siguro po ito na po yung kumbaga sabihin na po natin na overall na siya. Ano? So wala na po ditong pinag-uusapan or wala na pong tinitingnan na sabihin na po natin yung kahit po yung kapal ng mortar is around 2 inches to 2.5 inches. Sabihin na po natin na hindi po siya buwelo or kumbaga masikip po yung area na itatiles natin. Sabihin na po natin na kwarto, kusina, ayan. So kumbaga magmula po sa living room, sa kusina, sa kwarto, kumbaga kapag ka dito siguro tinitingnan nila is overall na siya. Yung presyo naman po natin, yung pinaka minimum po natin pagdating po sa mga 60 by 60, yun nga na nagbibigay tayo ng presyo na 250 per square meter. So dito po tinitingnan natin, yun nga living room, sabihin na po natin sa kwarto pero malaking kwarto siya. Ano, sabihin na po natin na nasa yung kwarto is nasa 8 to 9 or 8 to 10 square meter.
So yun, so pwede po natin siyang kunin sa 250 per square meter. So pagdating naman po sa kitchen, na alam naman po natin yung kitchen is talagang kumbaga nandyan po yung bar counter, nandyan po yung sink, yung lababo natin. Kumbaga marami po siyang tabas or marami siyang siroho. So dito po, kapag ganito po yung sa kusina natin, ganito po yung status ng itatiles natin. Siyempre titingnan natin dyan is dapat mas mataas po sa 250 yung labor cost natin. Halimbawa naman po mga sir, kapag ka yung gamit natin na tiles is 40 by 40, dito po yung minimum natin, ako personally po, yung minimum ko sa 40 by 40 is 280 per square meter. Ano po, kumbaga nasa standard lang po yan na 1.5 inch to 2 inches, sabihin na po natin hanggang 2 inches siya. Yung kapal ng dry pack natin is 2 inches pataas na is, kumbaga kinukuha na po natin siya ng mas mataas din, around 300 to 320 per square meter niya. Ano, mas tataas po yung ating labor cost kapag ka yung tiles natin is mas maliit. Lalo po mga sir yung mga 20 by 120 natin na tiles, ano po, yung 20 by 1 meter, yung mga pahabang tiles. So mas maliit po yung accomplishment natin dyan kumpara po sa mga square na tiles. Kadalasan po yung mga tiles na ganito is mga pangkwarto siya or kwarto, hallway. Ako po personally, sa kapal na 2 inches pataas na dry pack, tapos yung gamit natin is 20 by 120 cm na tiles. So dito po around ano lang siya, mga 4 to 5 square meter po tayo per day lang. Ano, so napakababa ano po. So yun po yung isa sa mga dapat nating tingnan kung magkano po ba yung hihingi natin na labor cost dyan. Dahil kung kukunin lang po natin siya ng 250 per square meter, aba, nasa 1,000, ano, nasa 1,000 to 1,250 lang po yan. So pwera pa po dyan mga sir kapag ka may, kasi kadalasan po dyan is marami po talaga siya mga tabas o mas marami ang siroho kapag ka yung mga tiles po natin is mga pahaba. Ano po, isa pa po yun sa nakakapagpatagal ng ating trabaho. Tapos syempre kapag ka mas makapal pa po yung dry pack na kailangan natin, kumbaga mas matagal po talagang gawin. So baka meron man po magtanong sa atin kung halimbawa naman po pagdating sa mga CR, ano po. So kapag ka mga CR po, ang minimum natin dyan is palagi na po tayong, kumbaga hindi na po natin binababa sa 300 pesos per square meter. Ano po. Pero dito po sa CR, kailangan ako po personally yung pagpepresyo ko sa mga CR is overall na po siya, walling to flooring, kung ilang pong total na square meter yon, yun po yung i-multiply natin sa 300 pesos. Ano po, flooring or walling. Pero dyan po sa 300 pesos per square meter, so kumbaga titingnan natin yung tiles na gagamitin natin.
Kung 60 by 60, kung 30 by 60 po, okay pa siya, pasok pa siya dyan. Tapos sabihin na po natin na gusto magpagawa ng niche, yung ating o yung lagayan po ng shampoo. So okay na po siya, pwede na natin siyang isabay dyan. Halimbawa naman po yung gamit natin na tiles is sa mga CR is 40 by 40. So depende na lang po ito mga sir sa tile setter na makuha natin kung magkano po yung kukunin niya. Ako po personally, kapag kahit po mga hanggang 40 by 40 is kaya pa po siya sa presyo po natin na 300 to 350 per square meter po tayo. Ano po. At karamihan naman po pala mga sir sa mga gagawa natin, lalo na po sa mga CR kapag may nagpapatiles po sa atin. So dito po tinatanong nila, kadalasan po niyan is kumbaga wala pa po talaga yung mga inodoro, yung lavatory, yung shower. Tinatanong po nila is kung kasama na po ba daw yung pagkabit nito, yung pag-install ng mga fixtures natin sa CR. Ano, so dito po mga sir, kailangan maipaliwanag po natin na hindi po ito kasama sa ating mga tile works dahil unang-una po, syempre tile works is iba naman po siya. Ano, dahil ito pong mga ganito na pag-install ng mga water closet, lavatory, kasama po ito mga sir sa plumbing works. Ano po, tubero yung gagawa nito. Napaka-advantage naman po sa atin bilang tile setter na marunong po tayo mag-install nito. So dito po ako, tinitingnan ko na lang kung hindi na po ako bumabase doon sa ibang mga gumagawa nito na meron talaga silang presyo. Sabihin na po natin na yung presyo ng pag-install ng isang inodoro is around 700 to 1,500 per piece. Ano, so kumbaga dito po kasi tinitingnan nila is yung presyo ng ating mga ikakabit na sabihin na po natin yung inodoro. Ano, kung mas mamahalin o yayamanin daw po yung inodoro, mas mataas po yung labor cost. Pero pagdating naman po talaga sa pag-install, wala naman po siyang pinagkaiba. Siguro meron lang talaga mga part na kailangan natin ng helper para masiguro po natin na hindi po natin madidisgrasya yung inodoro or yung lavatory. Pero hindi po talaga siya ganun kataas, ano, dahil syempre hindi naman po yun maghapon natin gagawin. Estimate natin siya kung gaano po ba natin katagal ikakabit or kung ilang araw natin ikakabit. So ganun po yung pagpipresyo po natin kapag nagta-tiles po tayo at nag-install po tayo ng mga fixtures natin sa CR. Ayun, so bali hanggang dito muna po yung ating video at sana po nasagot natin yung isa sa tanong ng ating mga subscriber at followers at sana po naintindihan po natin yung pagkakaiba ng per tile at per square meter sa ating pong mga tile works. Sa mga hindi po nakasubscribe, pakiclick na lang po yung subscribe button at piliin nyo po sa notification yung all para lagi po kayo updated sa mga ganitong uri ng video. At huwag nyo rin pong kalimutang i-click yung like sa video po natin na ito kung nagustuhan nyo po. At malaking tulong po yun para sa ating channel para makapatuloy po tayo makapagbigay ng mga ganitong uri ng mga content. Ano po. So maraming maraming salamat po.
This is